So, isip niyo na kung matrikula. So, ipuli-puli malijini, tulitin, at ultrasli, no? Ang mga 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 wala kanindot panagsarabi ang takitaan ni nagsarabi nga pangano da ay ay iliok akong kamot na kayo ni pangano da ay, i-zoom na lang ko na po. ba? Ano, ano, o. Talagang sa honra kayo ni, talagang sa nakita kita inga niya pangano So, kinig, kinaguling sa parukya, na ang parukya, iparadyahan pa rin, So, ako kini na-installation pagkayuhong tinitirong kumaabot ang gusto ay 2025 sa Aras, 20, no? Rasyag. Sa itsura ng Imrag. Ay sa gusto ay ang mga matapistahan sa Queen of Mary ang pagkaray sa mga ng Virgen Maria sa lari ko sa sa aming ang mga ng Virgen sa na

I Zoom naman dai oi. So, dili. Dili na nako na mapagamay kadebe. I-touch dragad ang screen ato rato ara ni gamay na. Hmm